Yeah, pues tú también, güey. Let me know what te dice. ¿Qué te dicen, güey? Follow it. Look.
Me compre 15 dólares, yo se los regreso.
Son and daughter. In-laws don't count.
Estamos dando baratísimo para que compren el día de hoy. Todos a comprar.
Right.
Toda esta liñita tenemos ya dólar. Miren cosas, no se van a parar en los productos para no caer. 4, 5. No se van a parar en las películas, en los trastes. $1 everything.
Hi, good morning.
All clothes today.
Princess Polly, you know about that brand?
Hmm?
You know this brand, Princess Polly?
Oh no.
Brand.
Oh, it's branded?
Pensé que dijo mi papá también
Ah, sí, de dólar, sí. Pero, o sea, échale
Ahí está, ya puso dólar al frente.
Eso sí, sí, pon eso, sí. Pásale, pásale. Hello.
So, what's up mga kadil? Ito pong nakuha ko ngayon ay, ito po ay nung Friday. So, Friday yung sinabi ko po na video natin about sa NFL Caps, nasabi ko na babalikan ko doon sa seller na yon na magbabargain sa Friday. Pumunta nga ako nung Friday. Kaso, wala po mga kadil. Hindi ko na nakuha yung mga natira ko noon. Pero okay lang yan. Meron tayong NFL Caps. Yun yung abangan nyo mamaya. Ipapakita ko sa inyo. Hindi ko po yun binili kundi libre. Tama po mga kadil. Libre at saka marami. Marami po sila. So abang-abang na po mga kadil. Ipapakita ko mamaya yung libre ko na NFL Caps. And etong mga nakuha ko parang 17 pesos each. Etong mga items na nandito sa harap ko. Kasi alam nyo, nung Friday, ang hirap. Parang, wow, nag-aaksaya lang ako ng gasolina, wala yung suki ko. So, ginawa ko, nag-ikot-ikot lang ako and then may nakita ko doon na 341. Parang killing time. Wala eh, sayang yung gas. Tapos wala yung mga ibang suki ko, walang mga Amazon stuff. So, dito na lang ako nag-stick sa 341 but meron pa rin tayong nakita. So, simulan na natin kung ano yung mga nakuha ko. Parang 17 pesos each.
So, nandito na po mga kadil, sa harap ko, titignan na natin. Meron akong, eto, nakita ko, eto. Ito po ay, paano ba sabihin yun? Yung bicycle. <tsk> Wow, yung nasa rim. Sa Ilocano, Rayos. O yun, may idea na kayo? Ito po siya. Yun, at merong lock na rin. Nut. Okay, 17 pesos po yan. Ba't nyo kinukuha? Nagbebenta po ako sa Pilipinas, kaya kinukuha ko. At meron ako nga different stackable crayons. Yan, parang 17 pesos. Bago po yan. Parang nabuklat lang. Kaya may cellophane. O yun nga, oh, mayroon pang cable tie. Ayan. Meron akong complete na ano ito, cards. Yan. Bago po yan for different occasion. Yan. Hindi ko alam kung ano ito. Basta kinuha ko na lang color sort rainbow. Laruan yata ng bata. So new po yan. 17 pesos. Meron din ako nga 72, sabi niya. Ano kaya to? Palagay ko card din. Oh, may box din para nga yung card kanina. Kaya lang meron siyang box. Yan. So, 17 pesos na naman yan. 17 pesos na naman yan. Kung ano ito, wooden rainbow stocking game. Yan. 17 pesos na naman ang kuha ko. Eto, kinuha ko pa rin. Kasi pwedeng panggamitan ng, alam niyo yung cell screen. Kahit sabihin mong black ito, pero kung, di bali, white ink yung gagamitin or any. Ano ba? Ano bang panggagamitan nito? New pa rin. So, kinuha ko na andyan. Nasaan yung ibang cellophane dyan? Oh, ito pala. Ito po ay ring reducer po ito ng lens na from 52 to 42 mm. Yan. Medyo mahal din ito. Kaya kinuha ko na for 17 pesos. May makukuha tayong mga mura dyan sa Lazada, Shopee, pero plus shipping, eh, mapapamahal na rin. Ito po ay nakalagay dito ay single curtain rod. 6 pieces po yung laman. Magpapakita ko ng example niya. Oh, maganda siya oh. Tignan niyo oh, may lock, may plastic. Para kapag i-hold niya ay hindi bibitaw. Di kagaya ng kinakasama nyo ngayon. Hindi nyo ba alam? Bibitaw din yan. Okay. Sa kabilang bag tayo. Meron akong, ano ba ito?
Oh, eto basta na lang kinuha ko kasi marami at saka bago, 17 pesos. Ito ay, ano ba nakalagay dito? Plant support jacket. Ayan. Ilan bang pieces? 30 pieces. Hindi ko alam. Basta i-search na lang o kaya sa mga nakakaalam. Basta ang labas nito, benta po mga kadil. At may mga sticker po ako. Ito po ay binebenta ko rito. Merong, ito po ay 4, ba? Anong nakalagay? Ito nilalagay, Highlander Toyota. So dito, nilalagay po ito sa step, parang step board ng pintuan. So ito po, makabenta na ako ng mga ganito, $15 each. Yan, dito yan. So for pick up. And then meron akong sa bike or sa e-bike. Clamp, quick release ng, oh, dahon, nakalagay na dito, oh. Quick release po yan ng seat post. Yan, for 17 pesos. And eto kapag nagluluto tayo, pinaupong fried chicken. Ayan po, yan. Gamit. So itry ko nga yung nakikita ko dyan sa TikTok o sa Reels ninyo at gagayahin ko. Dito, yan, ipapaupo dito yung manok and then ayun, lagay ng lata, malaking lata and then lagyan ng apoy. Ano ito? Ito po ay cable. Anong nakalagay ba dito? Outstanding 2 pieces. Bouquet na gray, green. Yan. Wire. Sa mga, ito rin. Ito, pwede to. Gagamitin ko para sa compressor yan. Ito po ay portable propane fitting. Oh. Pero ito naman ay pwede sa compressor eh. Nakikita ko yan. Meron ding Teflon. And then, 17 pesos na new hat. Okay. And then, eto. Meron tayong GoPro mount na naman. Case. Water case. Eto, kapag nagmumotor, mas maganda, mas maigi. Lagyan mo na lang ng ganito. Kahit na sabihin mo nga etong GoPro mo ay may protection, mas maganda, lagay mo na lang dito kasi yung impact niya. Kapag hindi ko naman sinabing sesemplang ka, pero kapag nalaglag o kaya hindi natin inasahan, sumemplang po. Ito po ay sa chainsaw. May mga nilagay na ako, may mga nasend na rin ako na chainsaw. For sale po, babawasan ko po yung price sa mga naunang nag-PM sa akin. Pero Ryobi po yung brand na nakuha ko. And then, eto, sa likod ng SUV. Zion. Nakalagay dito, Zion. Zion XD 2008 to 2014. Pero eto, kapag ganyan, Zion, konti lang yung Zion natin dyan. Ibenta ko na lang dito. And, hindi ko alam kung ano ito. Ito po ay therapy massage pala. Wood therapy massage for 17 pesos. Ayan.
At meron pa ba? May last two tayo. Ito po ay sa dog. Nilalagay sa dog or sa cat. 2 pieces, 17 pesos. Yan. Kapag tumatakbo yung pusa ninyo o yung aso ninyo, ayun. Oh, dumarating na si Papi. Ayun. Yan. Sa mga may baka, di ba malalaki yung mga bell nila. Yan. And then yung pang last natin, ito mabenta dito. Ito po ay part ng sa mga merong RC na laruan. Yan. Ito po ay truck axle. Axle po yan. Yan. May mga nabenta na ako eh. Yung magpipick up yung part niya. Nakuha ko rin ng 50 cents and then binebenta ko ng $18 and then tumawad ng 15 and then go na. So yun ang ginagawa ko. So yun po yung 3, 4, 1 o kaya 17 na pesos each yung mga nakuha ko. So deal ba tayo dito? Palagay ko, deal ano. So eto na mga kadil, ipapakita ko sa inyo yung mga free NFL caps ko. So nandito na po mga kadil. Yan. Yan, makikita ko bakit alam kong NFL kasi ganyan oh. Bakit ko nakuha ito? Kasi nung naglinis po ako, may cleaning ako noon sa kanila, kailangan nila maglilinis, nag-volunteer na ako. May bayad naman eh, mas okay pa nga yung bayad dun sa cleaning kaysa yung mga pagpipintura eh kung minsan. Kasi cleaning, matapos mo na, bayad, period. So, tinext niya yung kasama ko, yung boss ko, sabi niya, di ba yung kasama mo ay kumukuha ng mga hindi na ginagamit, yung parang basura nila. So, instead na i-donate daw sa, anong tawag doon? Goodwill, sa donation na store, ay tinext niya and then oo, sabi naman nung friend ko, and then ayun, pinuntahan ko po sa bahay nila. Yung nilinis namin noon, condo, pero eto, dumiretso na ako sa bahay nila. Binigay yung number ko, address, and then ayun, eto na siya. Sabi ko, nung nakita ko, tinignan ko ng konti, sorry, hindi ko na video, nakakahiya. So, nung nakita ko, dami na to eh. Nung nakita ko, sabi ko, bakit lahat ng mga ito, hilig daw ng asawa niya. And then, ayun, yung asawa niya ay lumipat. Ayoko na, pakialaman, basta, something na ganon. Hindi na niya kailangan, ayaw daw niyang nakikita. So, ibinigay na lang sa akin. So, ako naman yung napakaswerte. So, isa-isahin ko po. Ang ganda. Tignan nyo, yung mga mahilig sa mga nagko-comment, eto po, free. Hindi ko po binili. Sa mga nagko-comment, isa-isa kong ipapakita. Ayan. So, NFL yan kasi, oh yun, yung sign. Yan. Hindi ko po, LA po nakalagay dyan. LA. And then, ayun. Yan. 1. Magbilang kayo. LA na naman.
Wow! NFL. New era lahat. Ayan. Yan. LA na naman. Yan. Ito po sa Lakers. Champion 2020. Napakaganda. Grabe oh. Collection na lang ito para sa akin. Alam niyo yung parang lagyan natin siya ng ilaw tapos ayun, i-mold natin. Napakaganda. Oh, eto rin. Lahat ng team ng basketball sa NBA ay Paano ba sasabihin yan? Oh, yan, oh, nakalagay lahat. Yan. Ano yan? NBA. Legit po yan. Genuine. Yan. LA na naman. NFL. Ayun. Ano to? LA na naman. Talagang taga LA yung may-ari nito. Ano ito? <laughs> Ayoko magsalita, mag-comment. Yun lang alam ko kasi baka mamaya magkamali ako. Ayan. Okay, mayroon tayong pang-last. Oh, puro LA. Bakit kaya? Yan. Yan. Grabe naman yung collection nito, oh. LA. Ito siguro pag hot ito kapag taglamig. Kakaiba, oh. Yan. Kakaiba siya. Ito, Los Angeles. Ayan, naka-emboss. Yun. Yan. Ang gaganda, di ba? And then, eto. Anong sign yan? Yan, oh. And then, last. Yan. Ito po. So, deal na deal tayo kahit na wala akong masyadong deal noong Friday. Pero eto, wow, jackpot. So, tanong ko na naman mga ka-deal, bago ko labhan ng mga ito, is it a deal or no deal?